Good morning, mga besh! Sana maganda ang inyong gising kagaya ni Aling Buningning. Eto, mga besh, ang aming umagahan. Ipapakita ko sa inyo kasi gumawa ako ng homemade langgonisa ni Aling Buningning. First time ko lang to, mga besh, ginawa at sa tingin ko naman ay success. Dinig na dinig mo na lang yung dighay eh. At dito nga, mga besh, ay kakailanganin natin ng anato o yung tinatawag nating atsuwete, 2 kutsara na mainit na tubig ang ating ilalagay. Kumuha ng isang bowl at ilagay natin yung ating lomo meat. Maraming minced garlic, brown sugar, garlic powder, paprika, salt, itong ating pampaganda ng kulay, itong ating atsuwete o anato. Lagyan din natin ito ng all-purpose flour, 3 tablespoons soy sauce, at syempre yung ating hindi mabilang-bilang na marites. At halukayin natin ng todo-todo ito, mga besh, hanggang sa magsama-sama ang mga ingredients na inilagay natin dito. At ito na, okay na to. Gumamit nga pala ako dito, mga besh, ng panuhat para magkapare-pareho o magkapantay-pantay ang laki nito. Kakailanganin din natin dito, mga besh, ng cling wrap. Ito yung magsisilbing pambalot dun sa ating gagawing langgonisa. At simulan na nga natin ito, mga besh. Ganyan lang, mga besh, yung aking ginagawa para magmukhang shape talaga ng langgonisa. Konting tiyaga lang to, mga besh, pero madali lang to para ka lang nagbabalot ng candy rito. At kapag nga nakita mo ng ganyan, ikat natin yung dulo at palipidin ng dalawang gilid at ganyan, mga besh, di ba ganda? Ganun lang, mga besh, sunod-sunod lang, gayahin niyo lang yung ginagawa ko. At hindi niyo namamalayan, natapos na pala kayo. At dito nga, mga besh, ay nakagawa ako ng 13 pirasong langgonisa ni Aling Buningning. Nakakatuwa lang, mga besh, kasi first time kong gumawa ng langgonisa at nakita ko naman, pwede pala. At ilagay nga natin ito sa freezer at pagkagising ko nga ngayon ay hindi na ako makapaghintay. Sabi ng anak ko, "Mami, iluto mo na po yung ating langgonisa." At hindi lang pala ako ang excited na matikman ito. At ayan nga, mga besh, kapag binalatan mo ito, ang dali-dali lang buksan at saka hindi siya messy. Walang lagkit na kakapit sa kamay mo. At nagtry nga ako, mga besh, na lutuin itong 6 na piraso at inilagay ko sa ref ulit yung ibang natira nito. Lagyan lang ng kaunting tubig at takpan ito. After 2 minutes, mga besh, ay pakikita ko lang sa inyo na ganyan ang itsura nito.
At baliktarin din natin mga besh para maging pantay ang pagkakaluto nito. Takpan ulit natin at after 2 minutes mga besh, wala na siyang tubig, pwede na natin siyang pirituhin. Make sure lang mga besh na tuyo na talaga. At lagyan na natin ng cooking oil. Ay nako mga besh, nakaka-excite kainin. Nakikita niyo naman, di ba? At eto na na ang homemade langgonisa ni Aling Buningning. Ano sa tingin niyo mga besh? Pasado ba? At syempre mga besh, hindi pa tapos ito. Syempre dapat may kapartner yung ating langgonisa. Lagyan natin ito ng itlog. At eto lang mga besh, hindi ko akalain na dito pala sasablay si Aling Buningning. Hindi mabuo-buo ang pinaka-egg yolk nito. At sobrang busy talaga nitong ating mahiwagang kawali. Dito na rin natin lulutuin itong ating fried rice para suwak na suwak talaga sa ating breakfast. At ito na nga ang laging sambit ni Aling Buningning. Ihanda na ang ating pinggan at tayo nang kumain. Thank you for watching. Bye!